Johnny Santa Maria nanawagan sa gobyerno na palakasin pa ang paglaban sa fake news. Para sa aking balitang showbiz, handang makipagtulungan ni Jody Santa Maria kung sakaling ipatawag siya para dumalo sa susunod na hearing ng Try house Committee ng Kongreso para pag-usapan ang tungkol sa mga nagkalat na fake news. Ito'y matapos imbitahan ng Kongres ang mga artista na sina Vice Ganda, Baron Geisler, Rufa Gutierrez at Mon Confiado para sa pagdinig laban sa fake news. Kabilang naman sa mga celebrity na nabiktima ng fake news, base na rin sa research ng House Try committee sina Catria... Leona Gray, Angel Luxin, Liza Soberano, Julia Barreto at Gerald Anderson. Sa interview kay Jody, kung maiimbita mo na siya ay willing na willing siyang dumano sa hearing. Ayon sa actress, kung ano ang mitutulong niya at kung sa palagay umano ng kongreso ay importante ang kanyang boses ay mag-share umano siya ng kanyang nalalaman. Kasabay nito ang panawagan ni Jody na sana ay palakasin ng gobyerno ang batas laban sa mga nagpapakalat ng fake news. Sinabi rin ni Jody na ugaliin mag-fact check bago mag post mag-like at mag-share ng mga nababasa sa social media para hindi mabiktima ng fake news.